The Mandate 2025. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng 2025 midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
FM Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate 2025, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives. Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM. Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Ang ating one time the new Filipino time, mga kabrigada, alas 6 na ng gabi.
This time check is brought to you by DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, inihaing impeachment laban kay Pangulong Marcos. Wala raw basihan ayon sa Palasyo. Vice President Sara Duterte naghain na ng counter-affidavit sa DOJ hinggil sa kaso dahil sa kill remarks sa First Couple. Nagpanggap na empleyado ng COMELEC na nag-alok ng sure win sa mga kandidato, arestado ng NBI. PITX, nakapagtala na agad ng mahigit kalahating milyong pasahero na pauwi sa probinsya para sa eleksyon. At ilang mga Pinoy, sinariwa ang pagbisita ni Pope Leo XIV sa bansa bago pa ito maging Santo Papa.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Biyernes, May 9, 2025. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Nanindigan ng Malacañang na walang sapat na batayan ang planong impeachment complaint laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa press briefing sa Palasyo, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na bagamat karapatan ng sinuman ang magsampa ng reklamo, naniniwalang Malacañang na walang matibay na pinaghuhugutan ng mga alegasyon.
Nabatid po na naghain kahapon ng impeachment si dating National Youth Commission Chairperson Ronald Cardema sa Kamara kaugnay ng umano'y culpable violation of the Constitution at betrayal of public trust. Ayon kay Cardema, ito ay dahil sa pagpayag ni Marcos na madala si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa The Hague para harapin ang kaso sa International Criminal Court na may kaugnayan naman sa crimes against humanity. Paliwanag naman ni Castro, ang naging aksyon ng Pangulo ay alinsunod sa batas at bahagi ng pagtupad ng Pilipinas sa commitment naman sa Interpol. Ayon pa sa Malacañang, tila may pansariling interes ang nasa likod ng reklamo, hindi raw makatwiran na baliwalain ang batas at talikuran ng mga kasunduan para lang protektahan ang ilang individual na may kinakaharap na mabibigat na kaso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, ito nga pong paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Marcos, paraan umano upang pagtakpan ang mas may laman na impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang Makabayan Bloc sa Kamara na ang tangkang paghahain ng impeachment complaint laban kay Pangulong Bongbong Marcos ay isang diversionary tactic upang protektahan ang pamilya Duterte mula sa pananagutan. Ayon kay House Deputy Minority Leader France Castro, malinaw na kalkulado ang timing ng impeachment complaint upang ilihis ang atensyon ng publiko mula sa mas malaman na impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte na suportado umano ng ebidensya ng korupsyon at pag-abuso sa kapangyarihan. Batid na niya ang tunay na layunin ng publicity stunt, lalo't alam ng mag-asawang Cardema na nakabreak ang sesyon ng Kongreso. Isa umano itong malaking palabas na hindi magtatagumpay, partikular ang pagpapanggap umano ng complainants na sila ay para sa mamamayan. Paliwanag pa nito, ang impeachment complaint laban kay Marcos na nakasentro sa sinasabing iligal na pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay mistulang pagbaliwala sa ruling ng Korte Suprema noong 2021 na magpapatuloy ang obligasyon ng Pilipinas na makipagtulungan sa International Criminal Court sa kabila ng pag-withdraw sa Rome Statute. Dagdag naman ni Assistant Minority Leader Arlene Brosas, sumasakay lang sina Cardema sa anti-Marcos sentiments upang isulong ang pro-Duterte agenda. Ang selective interpretation umano ng batas ay nagsisiwalat ng tunay na gustong mangyari sa impeachment complaint at ito ay hindi para itaguyod ang konstitusyon, kundi para ipagtanggol ang mga Duterte mula sa sinasabing libo-libong namatay sa War on Drugs campaign. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Personal pong humarap ngayong hapon si Vice President Sara Duterte sa Department of Justice. Ito ay para dumalo sa preliminary investigation sa kasong inihain ng National Bureau of Investigation o NBI. Maalalang pinasomon siya ng Office of the Prosecutor General para humarap naman sa pagdinig sa mga reklamong inciting to sedition at grave threat matapos ang kill remarks sa First Couple. Samantala sa ambush interview matapos ang preliminary probe, naging matipid naman ang kampo nito sa pahayag sa media. Ayon naman kay Attorney Michael Poa, hindi na muna sila magkukomento at magdidetalye hinggil sa inihain nilang affidavit.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Due process sa reklamo laban sa PrimeWater, tiniyak ng Malacañang. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Welcome sa Malacañang ang mga reklamong inihain laban sa PrimeWater na pag-aari ng pamilya Villar. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na nagpapatuloy ang investigasyon ng Local Water Utilities Administration kaugnay sa mga reklamong natanggap. Kasunod ito ng pagsasampa ng reklamo ng grupong Bayan Muna upang ipawalang bisa ang lahat ng joint venture agreements ng kumpanya sa mga local water districts. Gayunpaman, iginiit ng palasyo ang kahalagahan ng due process sa pagresolba ng issue. Ayon kay Castro, kailangan tiyakin muna kung may anomalya o pagkukulang bago gumawa ng desisyon ukol sa mga kasunduan. Dagdag pa niya, tinatanggap ng palasyo ang anumang suporta o panawagan mula sa publiko at iba't ibang ahensya ng pamahalaan bilang patunay na ang direktiba ng Pangulo na paimbestigahan ang issue ay hindi pamumulitika, kundi tugon sa seryosong problema. Sinabi ni Castro na tinatayang nasa 16 million katao ang apektado ng umano'y hindi maayos na serbisyo ng PrimeWater, dahilan kaya kailangan agad itong matugunan. Gayunpaman, iginiit nitong hindi maaaring basta-basta maglabas ng desisyon ng walang sapat na basehan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
The Mandate, 2025 Midterm Election Update.
Mga kabrigada, naaresto po ng National Bureau of Investigation ang anim na individual na nag-aalok naman ng garantisadong panalo sa 2025 midterm elections. Ayon kay NBI Director Jaime Santiago, nagpakilalang mga sospek na may koneksyon sa Commission on Elections.
Ang isa sa mga ito, nagpakilala pang tiyuhin ang isang dating kalihim ng isang ahensya ng pamahalaan at kaanak umano ng dating chairman ng poll body. Nag-alok umano ang mga sospek sa isang kandidato sa Zambales na kaya nila itong panalunin kapalit naman ng 30 million pesos. Humingi sila ng down payment na 15 million kagabi. Ang hindi nila alam ay mga otoridad na pala ang kanilang kaharap.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kaugnay na balita po, walang kayang magmaniobra sa halalan. Ito ang idiniin ni Commission on Elections o COMELEC Chairman George Garcia kasunod ng napaulat na anim na individual sa Zambales na umano'y naaresto at nagpakilalang tauhan ng poll body. Sinasabi raw ng mga ito na kaya nilang maniobrahin ang mangyayaring eleksyon. Ayon kay Garcia, walang kahit na sino ang makagagawa nito, lalo na kung ang pinag-uusapan ay ang sistema ng ahensya. Dahil dito, ipaaresto umano nila ang anim na iyon dahil manlilimas lang ito ng pera at nagsasabi ng walang katotohanan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ang PITX naman nakapagtala na agad po ng mahigit kalahating milyong pasahero na pauwi sa probinsya para sa eleksyon. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
2 araw pa bago ang halalan pero nakapagtala na agad ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ng mahigit 2 araw pa bago ang halalan pero nakapagtala na agad ang Parañaque Integrated Terminal Exchange ng mahigit kalahating milyong pasahero ng pauwi sa mga probinsya para bumoto sa Lunes. Simula May 5, umaabot na sa mahigit 160,000 kada araw ang bilang ng mga pasahero sa terminal. Pinakamarami ang naitala kahapon na nasa mahigit 182,000. Ayon sa PITX, ngayong araw at bukas ang pinakadagsa ng mga pasahero. As of 5 p.m., umabot na sa mahigit 150,000 ang foot traffic sa terminal. Samantala, fully booked na ang ilang mga biyahe ng bus mula PITX patungong Bicol Region at Visayas. Sa kabila naman ng fully booked trips, wala naman daw dapat ipag-alala ang mga pasahero dahil maraming special permits na inisyu ang LTFRB. Bukod naman sa mga bus terminal, dagsa na rin ang mga tao sa mga pantalan. Ayon sa Philippine Ports Authority, inaasahan na aabot sa mahigit 1 milyon na mga pasahero. Pinakadadagsain ang mga pantalan sa Batangas, Panay Guimaras at Matnog sa Bicol. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, halos 4,000 ang mga pulis itinalaga bilang backup electoral board sa BARMM. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kumpleto na ang deployment ng 3,680 84 na mga pulis sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ang mga ito ay magsisilbing Special Electoral Board sa mga lugar na kulang sa mga gurong magsisilbi sa halalan. Ayon kay Area Police Command Western Mindanao Deputy Commander Major General Romaldo Baiting, galing ang mga pulis sa iba't ibang rehiyon maliban sa Region 9 at sa bagong tatag na Negros Island Region. Sumailalim sa kaukulang pagsasanay ang mga pulis bilang paghahanda kung sakaling umatras ang mga gurong bahagi ng Electoral Board. Kung wala namang aatras, sinabi ni Major General Baiting, magsisilbi silang karagdagang puwersa ng seguridad para tiyakin ang maayos, mapayapa at ligtas na halalan sa BARMM. In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Taos-pusong nagpapasalamat naman si Senador Christopher Bong Go sa patuloy na tiwala ng publiko. Ito po ay matapos siyang manguna sa iba't ibang senatorial surveys. Giit niya, inspirasyon ito upang ipagpatuloy ang kanyang adbokasiya sa serbisyong medikal, sa ayuda at mabilis na pagtugon sa pangangailangan ng mamamayan.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, iniulat ng Malacañang na bukas na ang 51 bagong Urgent Care and Ambulatory Service o Bukas Center sa 33 probinsya sa bansa. Layunin nitong dalhin ang mabilis at dekalidad na serbisyong medikal sa mga komunidad, lalo na sa mga probinsya. Sa press briefing sa Malacañang, sinabi ni Palace Press Officer Claire Castro na makabago ang pasilidad ng mga Bukas Centers at karamihan sa mga serbisyo nito ay libre, maliban na lamang sa ilang specialized procedures na may minimal na bayad. Kabilang sa mga serbisyong iniaalok ay laboratory tests gaya po ng CBC, urinalysis, X-ray, ECG, COVID antigen test at dengue test. Mayroon ding konsultasyon para sa alta presyon, diabetes, pagbabakuna, prenatal care, OB-GYN, mental health, dental, nutrition support at mga gamot sa pharmacy. Mayroon ding mga simpleng operasyon tulad po ng katarata, breast surgery at tumor removal. Tumutugon din ang mga Bukas Centers sa mga emergency cases gaya ng heart attack at aksidente at nagbibigay ng serbisyong pang geriatrics, ENT at orthopedic.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Kinilala po ng Augustinian Churches sa bansa ang pagiging Santo Papa ng isang Agustinian na si Cardinal Robert Francis Prevost na siyang ngayoy si Pope Leo XIV.
Anila, siya ay nakilala noon bilang isang mapagkumbabang pari at may pagmamahal at pagkalinga lalo na sa mga nangangailangan. Lumabas din ang ilang mga larawan ng Santo Papa na makailang beses po na bumisita na dito sa Pilipinas dahil sa mga duties nito bilang Superior General of the Augustinian Order noon. Maliban pa ito sa pagbisita niya noong 2004 at 2010 para sa isang misa sa Cebu at sa Iloilo noong 2002. Kwento nila, hindi naging mahirap at mabilis na napalapit ang loob nila noon dahil na rin sa pagiging English-speaking nito at nakabahagi rin si Nooy Father Prevost sa canonization ni San Pedro Calungsod.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala mga kabrigada, malaki po ang tulong ng pagtulog para magkaroon ng malinaw na mata. Ang pagkakaroon ng sapat na oras ng pagtulog ay mahalaga para sa malilinaw na mga mata. Kapag kulang po sa tulog, maaaring magmukhang mapula o namaga ang mata. Subukan po ang pagtulog ng hindi bababa sa 7 hanggang 8 oras bawat gabi upang bigyan ng inyong mga mata ng pagkakataong magpahinga at muling mag-rejuvenate. Ang balitang ito hatid sa atin ng DRIVEMAX Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide. Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide. Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.